Mahigpit na hinahawakan ni Mayang Da ang leeg niya. Curious pa rin sa kakayahan niya. Nakaupo sa lupa, na nawala ang lahat ng kapangyarihang ito, kinilala ni Dumako ang kanyang mga kakayahan at humingi ng paumanhin sa pagiging bastos sa kanya. Tinawag siya bilang Gura, na nagsasabi na hindi pa rin siya nakakaalam ng maraming bagay kahit siya ay naging guro. Habang si Mayang Da ay bumabati lang sa kanya ng magandang kapalaran. Dahil doon, bigla siyang nawala sa harap ni Gumakao, dahilan para mapagtanto niya na hindi siya peking individual, kung tutuusin, at talagang ang mabigat si Mayang Da. Samantala, si Mayang Da, na bumalik sa kanyang silid pagkatapos magturo ng leksyon kay Gumako, ay biglang nagsimulang sumama ang pakiramdam at lumapag sa kagubatan na may dugong patuloy na umaagos mula sa kanyang bibig. Sinabi niya na napakahirap mamuhay ng isang normal na tao. Nagtataka kung bakit ganito ang nangyayari. Kinaumagahan na nawalan ng paningin si May dahil nakatutok sa laban ng labis. Nakahiga sa kama na nakatikip ang mata ng isang pirasong tela na bumangon. Inalis niya ang piraso ng tela sa kanyang mga mata, at binuksan ang mga ito, napagtanto na nawalan siya ng malay. Naaalala niya na bilang resulta ng pag-iipon ng lahat ng kanyang chi sa kanyang mga mata, naranasan niya ang kakaibang fenomeno na iyon. Maya-maya lang ay nakaramdam siya ng presensya sa tabi niya at lumingon upang makita si Mayang Da na nakahiga sa kabilang kama sa tabi niya, nagtatanong kung gising na siya. Ang paghahanap ng kanyang tagapagturo sa infirmary ay maaaring malito, nagtatanong kung siya ay ayos lang, at siya sumagot na masakit ang likod niya matapos tumayo ng matagal na lumingon kay May. Tinanong niya kung ano talaga ang nangyari sa kanyang mga mata. Gayunpaman, si May ay nagbago ng paksa, na sinasabing nakita niya si Mayang Da, sadyang umiwas sa mga pag-atake sa spark, at napagtanto na muli niyang itinaas ang kanyang paningin gamit ang kakaibang chi iyon, na inaalala ang tindi ng kanyang pagtutok at ang kanyang posibilidad na matagpuan ang kanyang tunay na kakayahan. Sinasabi ni Mayang Da na baka siya ay nagkakamali. Ipinaliwanag niya na kung si Go Macau ay naging seryoso, siya ay namatay sa loob ng isang segundo at siya ay nakakaramdam pa rin ng takot kahit na iniisip ang tungkol dito. Gayunpaman, tumanggi si May na maniwala doon, na nagsasabi na ito ay hindi ang kanyang kapalaran, ngunit ang kanyang kakayahan at itinuturing na mabigat at walang katumbas, bilang isang Mayang Da. Pagkatapos ng lahat, nanatiling tahimik si Mayang ng ilang sandali at pagkatapos ay lumingon sa kanya at nagtatanong kung alam ba niya kung gaano kadelikado ang kapangyarihang taglay niya. Ang pagdinig na iyon ay maaaring nagtataka kung alam ba ni Miangda ang mga sikreto ng kanyang katawan at nagulat siya kung isa sa alang-alang na walang nakakaalam nito. Bago tumingin sa kanyang mga kamay, ibinunyag niya na kahit na ipinasok ng kanyang ama ang kanyang chi sa loob ng kanyang katawan, ang kanyang panloob na chi ay nagngangalit. Kaya naman sinabihan siya na huwag na huwag gamitin ang kanyang chi. Gayunpaman, inaalala ang kanyang ama at apat na makapangyarihang kapatid.
Siya ay talagang nagnanais na lumakas at lumingon si Mayang Da, humihiling sa kanya na turuan siya ng isang paraan upang makamit iyon bilang tugon. Bumangon si Mayang Da, na inihayag na ang kanyang kapangyarihan ay parang sumpa, at kung may nangyaring mali, siya ay mapipilayan o mamamatay. Ipinahayag ni Mayang Da, na ito ay isang napakalaking panganib upang maging malakas, ang pagtatanong kung bakit niya gagawin ang isang bagay. Bilang tugon si May ay nagsasaad na siya ay handa na kumuha ng lahat ng uri ng risks dahil walang umaasa sa kanya at wala mawawala sa kanyang kung mamamatay siya. Ibinaba ni Mayang Da ang kanyang ulo bilang tugon, sumasang-ayon si Mayang Da sa katotohanang walang nagmamalasakit sa sinuman. Nakikita ni Mayang Da ang eksaktong kapareho sa kanyang sarili at tinitingnan niya ang kanyang sariling pagkabata sa kanya, iniisip na siya ay pupunta sa parehong landas na tulad niya, nagtataka kung bakit siya nalululong sa ganoong kapangyarihan at kung ano ang layunin ng mga nasa likod nito. Nagpasya si Mayang Da, na alamin ang dahilan kung bakit nila nilapitan ang pamilya Namdang, sa pag-aakalang lumingon siya sa akin na pumapayag na sabihin sa kanya ang paraan upang maging matatag na malayo sa alyansa sa isang nayon. May biglang umatake sa mga taong naninirahan doon, dahilan para mataranta silang lahat at mabilis na natakot na pumatay ng hindi mabilang na tao sa isang galaw lang ng kanyang kamay. Ang taong responsable para dito ay nagpapatuloy ng may kumpiyansa, na nadarama ang malakas na enerhiyang nakapalibot sa taong iyon. Ang isa sa mga taga-nayon, isang matipunong lalaki, ay huminto sa kanyang daraanan, nagtatanong kung kilala pa niya kung sino sila. Gayunpaman, bago pa siya makapagsalita ng iba, pinatay siya ng tao sa isang iglap, na ikinagulat ng ibang mga taga-nayon. Sa pagpapatuloy, pinuntahan ng matanda ng nayon ang taong nagtatanong kung sino siya at kung bakit niya sila inaatake ng ganoon. Bilang tugon, ang tao ay nagtatanong kung talagang hindi niya alam kung sino ang kanyang dahilan upang yumuko ang ulo sa kanyang harapan, na nagsasabi na talagang hindi niya alam, ngunit nais niyang maligtas. Sinabi niya na kung ang tao ay iligtas ang kanyang buhay, magpakailanman siyang magpapasalamat sa kanya. Gayunpaman, ang sagot ng tao ay hindi ito maaaring mangyari kung hindi alam ng matanda ang kanyang pagkakakilanlan. Sa pagtingin sa kanya ng malapitan, ang matanda ay nagtataka kung talagang hindi niya kilala ang tao at napansin ang kanyang maskara ng multo at ang black cape na nagtatanong kung siya ay si Guayama at bilang tugon, binunot ng tao ang kanyang espada nang hindi sumagot at nagsimulang maglunsad ng hindi mabilang na mga atake, pinapatay silang lahat sa isang iglap. Kinaumagahan ay nakaupo si May sa bulwagan ng pagsasanay sa meditative position. Naalala niya ang huling araw na tinanong niya si Mayang Da tungkol sa pagtuturo sa kanya ng paraan para maging malakas.
Sumagot siya na kailangan niyang tuklasin ang kanyang kakaibang pisikal na kondisyon bago yon. Ipinaliwanag ni Mayang Da na kakaiba ang kanyang kapangyarihan at sinabi sa kanya na hinati ng kanyang ama ang kanyang chi center sa two halves. Ibinunyag ni Mayang Da na kung sinubukan niyang gumamit ng anumang chi at tipunin ito sa gitna, mababara ang daloy, na nagpapaliwanag na chi lang ang nahawahan niya sa halip na purong chi. Nagulat sa narinig si May, nagtanong kung wala siyang kaunting purong keso na natitira na nagsasabi na ito ay hindi tungkol sa paggamit ng kanyang chi. Tinanong ni Mayang Da kung nakalimutan na niya ang kanyang pinagmulan. Ibinunyag ni Mayang Da na ang chi na taglay niya ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng limang dakilang pamilya. Sinabi niya na ang enerhiyang mayroon siya ay sobra-sobra upang umikot sa kanyang katawan, ngunit dahil ang kanyang sentro ng chi ay naharang, ang lahat ng chi na ito ay hindi natitipon sa gitna, ngunit kumalat sa kanyang katawan kung sakaling hindi niya makuha ang kanyang enerhiya. Sinabi ni Mayang Da na magugulo ang punong daloy sa kanyang katawan at ang pagsisikap na itaas ang kanyang dalisay mula sa chi ay haantong din sa pagtaas ng kanyang kontaminadong chi. Ang pagdinig nito na pagtanto ni May na ang kanyang iniisip tungkol sa pagiging walang kapangyarihan ay mali, at ito ay hindi lamang niya nagamit ang kapangyarihang taglay niya. Inihayag ni Mayang Da na ang tanging dahilan kung bakit siya nabubuhay hanggang sa edad na iyon ay dahil iniligtas siya ng kanyang ama. Kung hindi, siya ay namatay bago umabot sa edad na 10. Sinabi niya na maswerte siyang mapabilang sa ikatlong henerasyon ng pamilya Namdang, na ang kanyang ama pa rin ang head. Nang marinig ito, si May ay nagpababa ng kanyang ulo, iniisip na dahil ito ay isang himala para maligtas siya, sa tila wala ng pag-asa na lumakas pa siya. Gayunpaman, sinabi ni Mayang Da na napakaswerte niya na nasa ilalim ng pangangasiwa ng isang girong tulad niya. Pagkatapos na alagaan ng kanyang pamilya. Ngunit bago ang anumang bagay, inutusan siya Mayang Da na iikot ang kanyang chi, na naging sanhi upang ulitin ni May ang kanyang sinabi na hindi siya gumamit ng anumang daya, nakangiti. Bilang tugon, kay Mayang Da ay nagsiwalat na hindi niya ito magagamit sa karaniwang mga pamamaraan at kailangan ito upang baligtarin ang daloy. Ang pagdinig na iyon ay maaaring medyo nalito, nagtatanong kung hindi siya magdurusa sa paglihis ng chi kung sinubukan niya iyon. Gayunpaman, sinabi ni Mayang Da na dapat ay pinaghandaan niya ito, dahilan upang iyuko niya ang kanyang ulo at humingi ng paumanhin sa maling pagsasalita. Ipinaliwanag ni Mayang Da na ang paraan ng reverse flow ay itinuturing na isang paraan ng masamang paksayon dahil sa mga panganib nito at hindi isang karaniwang kilalang pamamaraan. Ibinigay niya ang pagkakatulad na kung ang normal na sirkulasyon ng chi ay tulad ng paglalakad sa isang ligtas na landas sa bundok, ang paraan ng reverse flow ay tulad ng paglikha ng isang landas sa bundok na may pinakamaikling distansya. Sa kabila ng pagtawag dito na isang mapaghamon at mapanganib na paraan, tiniyak sa akin ni Mayang Da na makakaipon siya ng purong chi sa kanyang chi center sa pamamagitan ng tamang paggamit nito.
Habang nanatiling tahimik si May. Sa pag-iisip na iyon, si Mayang Da ay lumakad patungo sa pintuan, na nagsasabi na ang pagsasakatuparan ng pamamaraang ito ay isang kinakailangan para matuto mula sa kanya. Nangako siyang ituro sa kanya ang susunod na hakbang para makamit niya yon. Ang pag-alala ni May na sumusubok na baligtarin ang daloy ng kanyang normal na sirkulasyon ng chi. At hindi niya magawa iyon sa pag-iisip kung posible pa nga kung isasaalang-alang na maaari niyang malaman ang pamamaraan sa kanyang ulo, ngunit hindi niya ito masusunod. Nagsisimula siyang makaramdam ng pagkalito at pagkabigo, iniisip kung ano ang gagawin. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, nagpasya siyang mag-concentrate ng higit pa at nagsimulang magsikap na determinadong makamit ito kahit paano. Habang siya ay gumagawa ng mga pagsisikap sa maraming pakikibaka, ang kanyang mga kaklase ay nakatingin sa kanya na nalilito, nagtataka kung ano ang sinusubukan niyang gawin. Samantala sa susunod na umaga sa kanyang silid na may hindi mabilang na mga libro at talaarawan na nakapalibot sa kanya. Si Mayang Da ay natutulog sa sahig. Sa sandaling iyon, pumunta si Jiang Yak sa silid, humihingi sa kanya ng pahintulot na makapasok at pinayagan niya. Pagpasok sa silid, sinimulan niyang kunin ang mga libro sa sahig habang sinasabi sa kanya ang tungkol sa pagkasugat ni Gumako. Tinanong ni Jiang Yak kung may ginawa ba siya sa kanya, dahilan para bumangon siya habang humihikab. Nagtatanong kung kailangan niya ba talagang malaman ang tungkol doon. Itinuwid ni Mayang Da ang kanyang likod at sinabi na kailangan niyang malaman ang tungkol dito dahil kailangan niyang iulat ito sa pinuno ng alyansa. Nagulat nang marinig na nakatingin si Jiang Yak sa kanya habang ipinaliwanag ni Mayang Da na bahagya lang siyang nasaktan at walang dapat ikabahala dito. Napagtanto na napansin na ang kanyang intensyon na iulat ang lahat sa lider ng alyansa, tumango lang si Jiang Yang. Nagsisimula siyang mangolekta muli ng mga libro habang si Mayang Da ay naglalakad patungo sa pintuan upang lumabas ng silid. Gayunpaman, may naalala siya, huminto muli at lumingon kay Jung, na sinasabi sa kanya na ipaalam sa pinuno ng alyansa na bibisita siya sa lalong madaling panahon. Samantala, si May at ang kanyang mga kasamahan ay nagpapatuloy sa kanilang mga klase sa pagsasanay kasama silang lahat, maliban sa pagpapakita ng kanilang mga kahangahangang kakayahan sa bawat uri ng ehersisyo mula sa weightlifting habang si May ang pinakamahirap. Isang araw sa training ground habang abala sa pakikipag-sparring kay PO1 at sinusubukan ni May ang kanyang makakaya na maglunsad ng malalakas na pag-atake. Gayunpaman, patuloy na sinasalungat ni PO1 ang lahat sa kanila, na naging sanhi ng pagtataka ni May. Matapos harangin ang marami sa kanyang mga pag-atake, itinaas ni P.O. O'Neill ang kanyang kamay at maglulunsad ng isang pag-atake sa kanya, na naging sanhi ng pagkabalisa ni May, na napagtanto na hindi niya ito maharangan. Gayunpaman, sa halip na tamaan siya, dinala ni P.O. ang kanyang talaarawan sa harap niya na may isang tala na hindi siya gagamit ng chi dahil mapanganib ito.
Nakahinga sa pagbabasa, maaaring magpasya na magpatuloy. Siya ay tumalon, sinusubukang maglunsad ng isang sipa sa kanya, na nagawang iwasan ni P.O., sinusubukang maglunsad ng mga katulad na pag-atake ng paulit-ulit na maaaring mabigo sa bawat oras na sa wakas ay kumilos si P.O. at binibigyan siya ng isang solong pagtulak, na nagiging sanhi ng pagbagsak niya sa lupa. Nakahiga sa lupa si May na pagtanto na nabasag ni Po-1 ang gitna ng kanyang balanse. Habang umiiwas sa kanyang pagsipa sa kababalaghan kung ito ba ang paraan ng martial arts ng Shaolin, saka lang inilapit ni P.O. ang kanyang kamay, dahilan para maisip kung tinutulungan niya siyang bumangon at nagpasalamat sa kanya. Gayunpaman, sa halip na iyon, ipinakita sa kanya ni Pio ang isa pang tala na nagsasaad na tila gumagamit siya ng isang kabaligtaran na pamamaraan. Taliwas sa orihinal na paraan ng pagtitipon ng chi at pagtatanong kung ayos lang siya ngayon. Ang napagtatanto na sa wakas ay naging matagumpay na siya sa paggamit ng reverse circulation method. Si May ay sobrang excited at hilingin kay PO1 na simulan muli ang laban. Ramdam ang pagdaloy ng enerhiya sa loob ng kanyang katawan. Siya ay nagtataka kung ang pamamaraan ay talagang gumagana at ipinapalagay ang isang tiyak na postura, remarking na ito ay tila nagbibigay sa kanya ng maraming katatagan. Pinapanood siyang gumagawa ng mga kakaibang bagay. Habang si Main Jago ay nagpapahayag na ito ay nakakahiya. Gayong sa isang linggo pa ang susunod nilang klase. Ipinahayag niya ang kanyang kaluwagan na ang nakakainip na pagsasanay na ito ay sa wakas ay matatapos na. Samantala, ang Lan Rayong na abala sa pagsasanay sa tabi niya, ay nagtanong kung tila hindi nakakatakot para sa kanila na magsimula ng isang praktikal na pagsasanay. Gayunpaman, ang pangungusap ni Mained Jago na walang dapat ipag-alala tungkol sa pagsasabing ang lahat ng 12 instructor ng academy ay kukuha sa kanila para sa panlabas na pagsasanay. Sa sandaling iyon, pumasok si Bo Morong sa bulwagan ng pagsasanay at lumapit sa kanya, na nagsasabi na ang praktikal na pagsasanay ay hindi marahil para sa pagkuha ng karanasan na nagsasabi na ang mga mag-aaral ay namuhay ng comfortable na kanilang nakasanayan bago pumunta dito. At pagkatapos inihayag ni Bo Morong na ang pagsasanay ay nilalayon ay para maranasan nila ang uri ng saloobin na dapat nilang taglayin sa labas ng kanilang sekta. Tinutugunan si Main Jago bilang junior sister. Sinabi ni Boomerang na may itatanong siya sa kanya, dahilan para mainis siya sa paraan ng kanyang pagsasabi. Sabihin sa kanila na kunin lang ang kanyang pangalan, tawagan siya ng kanyang pangalan ayon sa gusto niya. Inulit ang kanyang intensyon at tinanong kung gusto niyang maging pinuno ng koponan, na sinasabi sa kanya na huwag mag-alala. Sinabi ni Main Jago na hindi siya interesadong maging pinuno dahil mas mahalaga na ibunyag niya ang pagkakakilanlan ng kanilang gera.
Ibinahagi rin ni Lan Rayon ang kanyang mga saloobin, na nagsasabi na hindi siya interesado sa pagiging pinuno ng pangkat dahil hindi niya itinuturing ang kanyang sarili na kakayahan nito. Nang marinig ni Bumerang ay lumiko kay May at PO1 at nalilito sa nakikitang maaaring nagsasanay ng kakaibang postura habang ginagabayan siya ni Peo sa ehersisyo. Samantala, sa dormitoryo ng grupo ng baboy, kung saan nakaupo ka sa kanyang silid, abala sa paggawa ng pag-iisa, pagsasanay, paglingon sa kanyang braso, na nakatali pa, sinimulan niyang tanggalin ang saplot mula dito, nakitang gumaling na sa isang malaking lawak at itinuring na ito ay isang bagay na nagkakahalaga ng liblib na pagsasanay na lumalabas sa kanyang silid. Nagsisimula niyang maramdaman ang presensya ng isang tao at mabilis na lumingon sa likod niya si Go Mako na bumabati sa kanya, na napansin ang pagkahapo sa kanyang mukha at naisip kung natapos na niya ang paghihiganti sa grupo ng ahas. Gayunpaman, nang hindi nagsasabi ng anumang salita sa kanya, nagsimulang maglakad palayo si Mako, na sinasabi sa kanya na aalagaan siyang mabuti. Nalilito, lumingon siya at nagtatanong kung kumusta ang pagbisita niya sa snake room bilang tugo. Lumingon si Mako sa kanya at sa seryosong tono ay sinabihan siya na iwanan ang bagay na iyon. Iniisip kung bakit wala siyang sinasabi. Nagtataka si Wiju kung may mali.